Yan mga dudes, kumusta kayong lahat mga dudes, mga dudes. Kaya pala hindi ako makakakamukbang mga dudes. Ito ang dahilan mga dudes. Sumasama muna ako sa pagbibiyahe ng ipa mga dudes sa pagkakarga nila. Yan mga dudes, yan na yung mga kasama ko nagkakarga. Pero yung dalawang mga dudes, ay doon sa truck, ayan. Si L J at si Kuya Nog. Yan, nagsisiksik muna sila mga dudes. At yung apat dito sa baba mga dudes, yun ang mga tagabuhat kaya nagpapahinga sila. Kaya mga dudes, nagluluto pala ako dyan ng adobong manok. Ulam namin mga dudes. Yan mga dudes. Yan mga dudes, kakain na kami dito mga dudes. Pero ako dyan mga dudes ay tapos na rin kumain. Kaya binidyoan ko sila mga dudes kasi wala tayong taga-video mga dudes. Yan mga dudes, ito na pala yung pangalawang pinagkukuhanan namin mga dudes. Yan. Eh, ito pala mga dudes sa parting tabok yan mga dudes. Ayan mga dudes, oh. Sinisimot namin lahat. Kasi talagang pahirapan na ng ipa ngayon mga dudes. Diskarte-diskarte lang mga dudes. Ayan mga dudes, nagkakarga na sila dyan. Ayan. Ayun yung dalawa ulit oh, nasa taas. Sila ang toka dun sa taas mga dudes at yung apat dito sa baba. Ayan mga dudes, nagtatali na si, si L J. Si Dudes L J. Ayan, nagtatali na siya. Ayan mga dudes. Yung kasama natin iba, ayan. Nagpapahinga ulit mga dudes. Kaya mga dudes, andito na rin pala kami sa pangatlong destinasyon namin mga dudes, sa tatlong pangatlong pinagkuhanan namin yan. Dito pa rin sa parting tabok yan mga dudes. Ayan mga dudes, nagkakarga na pala sila. Ayan. Naka, magkakaanim na patong na rin sila dyan mga dudes. Tatlong patong na lang, makakapuno na kami, makakauwi na kami. Pero mga dudes, abutin pa kami ng gabi dyan at umaga. Ito na pala mga dudes, nandito na kami sa pinagpapahingan namin, nabutan na kami ng gabi. At tumiling yung mga, mga kasama. Pampainit daw mga dudes, kaya yan, bumili kami ng pampainit. Kasi kalamig naman kasi dito sa amin, sa aming pinuntahan mga dudes. Ayan, kitang-kita nyo naman mga dudes. Pagkatapos namin uminom mga dudes ay kumain na kami. Pampainit lang yung aming ininom mga dudes. Talagang para makakain din kami. Ayan mga dudes, oh. Kitang-kita nyo naman. Ang ulam pala namin dyan ay mga dudes ay linagang baboy. Ito na pala yung ating linagang baboy mga dudes. Yan yung aking ulam mga dudes. Ayan mga dudes. Matutulog na kami dyan mga dudes. Pero tignan nyo itong nasa likuran ko mga dudes. Mga tulog na. Ayan oh. Ayan oh. Naghihilik pa yung isa mga dudes. Ayan, naghihilik pa. Pero yung aking, aming driver, ayan, nagse-cellphone pa. Ayan mga dudes, ito pala yung aking umagahan mga dudes oh. Tingnan nyo, katatapos lang ang ambon. Yan, nagluluto na kami dyan ng agahan namin mga dudes bago kami lumarga. Ayan. Luluto kami ng lomi mga dudes. Ayan oh, mga dudes oh.
Oh, naghahanda na kami dyan mga dudes. Kasi tapos na kaming kumain. Yan. At nakaligo na rin pala ako dito mga dudes. Ayan oh. Tingnan nyo na yung aking buhok, basang-basa pa mga dudes. Kaya mga dudes, andito na pala kami sa unang pinagkuhanan namin ng pangalawang araw namin mga dudes. At kumakain na rin pala kami dito mga dudes. Nagluto pala ako dyan ng batchoy mga dudes. Ayan mga dudes, tignan nyo yung ating linuto. Ayun yung ating linuto mga dudes, batchoy. Ayan mga dudes, at ito na yung pangalawa namin pinagkuhanan mga dudes. Ayan, makakapuno na pala kami dyan mga dudes. Ayan, nabubuhat na si Kuya Anton. Ayan mga dudes, nagtatali na ulit si R J. At tapos na, tapos na silang nagkarga. Ayan, at yung ating isang kasama yun, no, nakapahinga na. Nagpapahinga na doon. Ayan mga dudes, tapos na silang magtali. Tapos na silang magtali mga dudes. Ayan, yun naman pala si Nognog. Si Dudes Nognog, yan. Yan o mga dudes, oh, palo ng palo. Yan mga dudes, ayan, maglalagay na pala kami ng lona mga dudes at tapos na silang nagtali. Ayan, tignan nyo mga dudes kung gaano kalakas ang hangin. Kahirap ilagay ang tolda. Nagtulong-tulong na kami dyan mga dudes. Ayan, kaya hindi nakita yung pagkatolda dyan mga dudes kasi nagtulong-tulong na kami lahat. Kaya mga dudes, paalis na kami. Akala ni L J ay picture daw. Hindi niya alam ay video yan. Kaya mga dudes, tignan nyo, magugulat siya. Ayan mga dudes, oh. Sige mga dudes, bye-bye.